Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel! Guys, for today's video ay magluluto ulit tayo. So, kung gusto niyo malaman kung ano lulutuin ko, samahan niyo ako. Guys, siya nga pala, maraming maraming salamat dun sa mga nagpalipad ng super thanks. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Sa aking mga bagong kaibigan, maraming maraming salamat. At sa mga dati ko pang kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay guys, huwag na nating <laughs> patagalin. Let's start cooking na guys. Okay, madali lang itong ating recipe ngayon. Kumuha ng kaldero. Okay. Ilagay ang manok or ating chicken breast. Lagyan ng asin. Lagyan ng tubig at pakuluan. Pakuluan natin guys. Hintayin natin lumambot yung ating karneng manok. Let's check our chicken. Okay guys, malambot na. Siseparate lang muna natin to atin itong palalamigin. Okay. Okay guys, luto na yung ating chicken, yung ating breast chicken. Nahimay-himay ko na. Mag-start na tayong mag-gisa. Uh, Dito sa ating kaldero, maglagay tayo ng mantika. Ayan, lalagay natin yung ating bawang.
Then, itong ating sibuyas. Maingay si Thanos, pagpasensyahan nyo na na. Dumating kasi yung boss niya eh. Pinagagalitan niya yung boss niya. Okay. Then, itong ating hinimay na manok. Chicken breast. Timpla natin ang patis. Paminta. Then, itong ating pasta. Yung ating sabaw. Yung pinakuluan natin kanina sa manok. So guys, maglalagay ako ng chicken cube at magdadagdag na rin ako ng tubig. So, kulang itong ating tubig. Dadagdag tayo ng tubig, guys. Ay! Tapon man. Mainit na tubig ito, guys. Takpan muna natin, guys. Hintayin natin maluto yung ating pasta. Okay, guys. Ilagay na natin ating mga gulay. Lagay na natin yung ating carrot. Okay. Then, lagay na natin yung ating sausage. Lagay na natin yung ating gatas. Lagay na natin yung ating repolyo. Okay, guys. Tapos na tayo magluto, guys. Madali lang maluto tong ating repolyo, guys.
Okay guys, tapos na tayo magluto. Luto na ang ating sopas. Sopas. Yes guys, luto na ang ating sopas. Okay guys. Kain na tayo. Thank you for watching. Guys, tapos na tayo magluto. Maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Bye-bye.